Ah, mga kababayan, sa oras na ito ay may kukunin po akong isang uri ng halamang gamot ah, sa aking bakuran at ito po ay ipapadala ko sa ating kababayan doon sa ibang lugar, mga kababayan. Tara na po, samahan niyo po ako. Tulad ng nakagawian ko mga kababayan, tuwing lalabas ko po ako dito sa aking tahanan ay una pong lumalabas ang aking mga alaga. Ah. O, kain na kayo. Ito yung sinasabi kong isang uri ng halamang gamot mga kababayan. Ito po. Itong noni na ito. Itong noni na ito, itong apatot na ito. Itong apatot na ito mga kababayan ay isa ito sa ginagamit ko sa anti-cancerous noon. Itong apatot na ito. Kaya, kaya lang, itinigil ko pong paggamit nito mga kababayan kasi kailangan po saliksikin pong maigi ang naidudulot nito sa physical na katawan kasi maraming gumamit ng ganitong uring halamang gamot nung nabalitaan nilang anti-cancerous ito mga kababayan at marami din pong na-disgrasya. Kaya itinigil ko na po ang paggamit nito mga kababayan, kaya ito po ay ginagamit ko na lamang po sa aking mga alaga. Itong nuni na ito mga kababayan, ito po ay ginagamit ko sa aking mga alaga sa na ha, sa aking gansa yan. Hinahalo ko po sa inuminan nila mga kababayan, pipitpitin ko po yung isang bunga, saka ko po ihalo sa kanilang inuminan sa tubig na yon. Yan po. Ihalo ko po dyan mga kababayan. Ganyan po ang paggamot ko sa aking mga alaga. At sa aking mga aso naman po mga kababayan, ay hinahalo ko po. Hinahalo ko po sa, uh, sa pampaligo ng aking mga aso itong nuni na ito. Pipitpitin ko po ito.
Pipitpitin ko po ito mga kaubayan. Tapos ihalo ko sa tubig. Pagkatapos ko pong maihalo sa tubig, ito, itong noni na ito, ay saka ko naman po ipapaligo sa aking mga alaga. Pagdating naman po sa gansa mga kaubayan, uh, pipitpitin ko po yung, yung isang bunga ng gansa, ibababad ko po doon sa inuminan nila yun po. Ibababad ko po doon, doon sila iinom. At pagdating naman po sa aking mga alaga, eto yung alaga ko na ganito, hinahalo ko po sa kanilang pampaligo itong noni na ito mga kababayan. <clears throat> Kaya wag po nating baliwalain ang kahalagaan ng non, uh, ng apatot na ito. Lumabas na ito noon pa mga kababayan, itong apatot na ito. Ang kahalagaan ng halamang gamot na ito mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.